Um, hello guys, magandang gabi po. Ako si Tess, um, taga-Imus, um, may asawa, may dalawang anak na lalaki, isang twenty-four at isang twenty-two. Ngayon ay kasalukuyang dito kami nakatira sa bahay ng nanay ko na iniwan niya dahil lumisan na po ang nanay ko. Pumanaw na po siya noong year twenty twenty-two. Um, yung inaalagaan niyang pamangkin ko, ang mother niya ay kapatid ko. Isa pong babae na may mayroong epilepsy. Meron po siyang sakit na epilepsy. Ganun pa man, um, nung buhay pa ang nanay at tatay ko, siya yung nag-aalaga. Pero ngayon, nung parehas na silang pumanaw, ako na po yung, kasi ako po yung pinakapanganay, at ako na po ngayon ang kumakalinga sa dalawa kong uh, alaga. Isa pong may epilepsy at isang may intellectual disability. At ngayon naman po, uh, kaya ko po ikinukwento sa inyo to, kasi po, uh, yung kapatid ko na may anak na may epilepsy na inaalagaan ko ay hindi po nagkakaroon ng komunikasyon sa amin. Parang nakalimutan na po yata yung kanyang obligasyon sa anak niya. Since po nung pinanganak niya pa yon at nanay at ate ko ang nag-alaga, hindi naman po siya regular na nakikipag-communicate sa parents ko. Ngayon o, masakit ho para sa akin na hanggang ngayon ay kinalimutan niya yung anak niya na ako po ay walang trabaho kung hindi ang alagaan yung pamangkin ko at yung kapatid kong may intellectual disability. Ngayon po, dahil nga sa ang pamangkin ko ay may sakit, syempre po ang lahat ng pangailangan niya ay pinoprovide namin magkakapatid sa abot ng aming makakayanan, pinagtutulong-tulungan namin. Since ako yung pinakapanganay dahil ako yung babae at babae rin po yung inaalagaan ko. Babae rin po yung kapatid kong may menta, uh, may intellectual disability. So ngayon po, um, gusto ko pong uh, ilabas yung problema ko kasi hindi ko po kayang mag-isa. Katulad po ngayon na naghiwalay po kami ng asawa ko at uh, wala pong sumusuporta sa akin.
At sa amin kundi yung mga kapatid ko. Dahil nga po sa eto po ang alaga ko, ayan po, ayan. Eto po siya, ayan po. Ayan po, yung alaga ko. <laughs> Kaya ano, ah, nahirapan din po akong makapagtrabaho kasi wala pong mag-aalaga sa kanya, wala mag-aasikaso ng pagkain, wala magpapakain. Plus yung kapatid ko na may intellectual disability, hindi rin niya kayang alagaan yung pamangkin ko. Kasi may condition din po siya eh, yung kanyang pagiging, pagkakaroon ng mental, ah, hindi naman po mental illness, kumbaga parang may intellectual disability po, hindi po normal. Ah, since po nang magkasakit yun na gano'n, ah, siguro inborn po siya. Hindi po naman namin napagamot, napatignan kasi, ah, dahil po sa kahirapan ng buhay. At dahil ako naman po ay thirty-two na nung mag-asawa, may edad na rin po ako, naiwan ko yung nanay ko na nag-aalaga sa pamangkin ko at saka sa mga kapatid ko kasi huli na po akong nag-asawa. Mas bata pong nakapag-asawa yung mga kapatid ko na mas bata sa akin. Mas maaga silang nag-asawa. So yung anak ko mas matanda. Mas matanda anak nila sa anak ko.